Maganda po itong nakapost na ito sa isang page, kaya maraming salamat. Itong picture na ito ay galing daw sa Diwata Pares Overload Updates, isang page din. Ang sabi kasi dito, anong aral daw ang matututunan natin sa buhay ni Diwata? Ako'y naniniwala na maraming na-inspire, maraming kababayan natin ang natuto kung paano lumaban sa buhay dahil sa isang Diwata. At saludo tayo dyan. Sa aking, or sa case ko naman, mas masasabi ko na, or mas gusto kong sabihin na hindi naman to talaga isang aral na natutunan natin. Ito po ay isang reminder. Parang na-remind ka na naman na hindi pa huli ang lahat. Lahat tayo ay may pagkakataon pa, wala yan sa edad, wala yan sa itsura. Lahat tayo ay may pagkakataon pa na umunlad at mapabuti ang buhay. Para sa akin, reminder, hindi talaga totoong aral. Dahil kung tutuusin, alam na naman nating lahat yung ganitong aral. Kung paano ka umunlad, magsumikap ka. Kung paano ka umunlad, mag-focus ka sa gusto mong gawin, sa goal mo, at huwag kang managasa ng ibang tao. Gano'n naman eh, alam nating lahat yan. Pero yun kasi, hindi naman lahat tayo ay umuunlad sa buhay. Kaya, importante na maya't maya ay pinapaalala sa atin na mayroon pang pagkakataon. Kaya ipagpatuloy din pa rin natin na magsumikap at mangarap. Alright, maganda, maganda to. Pero yun lang, yung mga komento na nababasa natin dito ay hindi naman masasabing ito ay paninira or naiinggit kay Diwata. Dahil yun nga, 'di ba, ang kasabihan na ang mga Filipinos daw pag may umangat ay pilit talagang hihilahin. Hindi naman siguro. Hindi naman siguro lahat. Merong ilan, mangilan-ngilan, totoo yon. Pero kasi, kung talagang may nakikita kang attitude ni Diwata, ay hindi natin dapat talagang i-tolerate yan. Sabi nung isa, ang aral na nakuha niya ay be humble. Huwag mag-attitude. So anong ibig sabihin niya? Nakikita ba niya na sobrang attitude na daw itong si Diwata? Dahil maraming lumalabas sa social media ng mga videos na kuno nga ay hindi na pinapansin ni Diwata ang mga nagpapapicture sa kanya. Madalas, sinusungitan. Madalas, sinisimangutan. Piliin po nating mag-smile. Katulad ng madalas kong sabihin, Mas madali na mag-smile dahil konting muscles lang daw ang gagalaw dyan. Pero pag sumimangot ka, ang daming muscles ang kailangan mo dyan, kaya mas nakakapagod yan. Piliin nating mag-smile. At kung ito ay para kay Diwata, na piliin mong mag-smile, siguro dapat din nating sabihin ito sa lahat na mas piliin lagi nating mag-smile, lalo na po sa mga taong humahanga sa atin at naniniwala sa atin. One-sider na siya, ang bilis daw magbago na itong si Diwata ng kanyang character. Sabi nga, baka ganun daw talaga ang character ni Diwata. Kilos kanto, 'di ba? Na yung sasabihin kung ano yung gustong sabihin, negatibo man yan o positibo, ay hindi yan maganda. Dahil pwede mo talagang piliin kung ano yung magandang dapat mong sabihin. Lagi nating piliin yung magandang sasabihin. Katulad ng sinabi ko, yung itsura mo rin. Lagi mong piliin ang ngumiti sa mga taong naniniwala, sa mga taong tumatangkilik ng negosyo mo. Abay, kahit siguro, kahit naman sino, yan naman ay common sense, 'di ba? Alangan namang sungitan mo yung mga customer mo. Natural, hindi na yan babalik. At yung ipagmamalaki mo na, ay di wag na kayong bumalik. Ganun minsan ang sinasabi ni Diwata. Hindi yan tinotolerate ng taong bayan dahil gusto niyang mapabuti ka pa rin ng matagal at totoong makamit mo ang tagumpay. Pero kung ayaw mo maniwala sa mga nagsasabi ng ganire, ay talagang <laughs> mukhang pabagsak. Magsumikap ng maraming blah blah. Anyway, magtinda at maghirap para dumugin ng mga vlogger. Anyway, kung ano man. Hindi maganda yon. Sabi dito, oh, be humble at all times. Totoo yon, at all times. So gamitin natin yung at all times. Smile at all times dahil may negosyo ka. Mano ba naman na pag may nag-hi sa'yo, mag-hi ka rin. Hindi yung sasabihin mong, busy pa ako. Hi lang yon. Maano ba namang pag may nakaredy na na magpapapicture sa'yo at napadaan ka, maano ba namang mag-smile ka na lang? Pero yung tipong ikaw pa ang mandidiri sa magpapapicture sa'yo at ikaw pa ang iiwas, di ba ang saglap, ang sagwa nun, hindi po talaga maganda eh. At all times dapat. Madaling piliin yun ha. Hindi naman ibig sabihin na, sabi kasi ng mga taga-suporta ni netong si Diwata, nagpapakatotoo lang daw siya, pagod sa trabaho. Puro lang ba ganun ang dapat mong sabihin? At sino bang hindi pagod? Hindi ba napagod yung mga dumayo dyan sa'yo? Dinayo ka niya. Pero gusto mo masunod yung oras ng pagpapapicture mo. Ano yon? Mag-aantay lahat yan? Yung mga lahat na gustong magpa-picture? Siguro yung sinasabi niya na may oras para sa interview sa kanya ng mga vloggers, walang problema doon. Dahil yung mga vlogger naman ay buong araw na andyan. Talagang mag-aantay yan. Pero yung mga ordinaryong kababayan natin na natutuwa lang sana sa'yo at gustong magpa-picture sa'yo, hindi mo mapagbigyan kung mapadaan ka sa lamesa nila habang sila ay kumakain, halimbawa, hindi maganda.
Grabe, grabe yung mga komento. Sabi niya, alam naman nila na siya ay busy pero huwag masyadong masungit kasi nai-inspire sa kanya ang mga tao at dinadayo pa siya para makita lang sa personal. Suklian mo daw ng ngiti yung mga taong naandyan. Ilang beses ba natin siya nakitang ngumiti? Hindi ba't mas maraming beses na nakita natin siya ay nakasimangot at umiiwas sa mga nasa paligid niya habang siya ay naglalakad papunta sa kung saan? Kung ayaw mo talagang maistorbo, dyan ka lang sa opisina mo. Siguro mas okay yon. Lumabas ka na lang kung ready ka na. Dahil alam ko naman may mga tao ka dyan sa paligid mo, sa negosyo mo, para mag-asikaso ng pagluluto. Sa puntong ito, iba na ang level ng trabaho mo. Hindi na yung dating ginagawa mo. Para ma-maintain mo ang kasikatan at negosyo mo, piliin mong mag-smile, piliin mong ngumiti, at piliin mong maging mabuti. Choice kasi yan eh. Hindi yan dahil kuno ay gano'n na ang ugali ni Diwata. Aba, minsan nga iisipin natin ano ho yung mga nagtatanggol kay Diwata ng mga vlogger. Talaga ba? Nagsasabi pa kayo ng totoo? <laughs> Hindi ba't kayo ang may problema? Dahil tinotolerate nyo na ang hindi magandang ginagawa ni Diwata, ang ibig sabihin, hindi nyo mahal si Diwata. Gusto niyo siyang bumagsak. Kaya parang, sige lang, i-tolerate na natin. Pero yung mga taong pumupuna na hindi maganda ang pinapakita ni Diwata, baka naman may concern pa yung mga yan. Baka may mas concern pa sila kay Diwata para mapanatili ang kanyang kasikatan at ang kanyang tagumpay. 'Di ba? Ulitin ko yung mga nagtatanggol at pumupuri kay Diwata kahit nakikita na nila kung ano yung pinapakitang attitude minsan. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon dahil nga, 'di ba, all smiles naman siya pag naandyan yung mga big stars. Ano yon? Nagkukunwari siya doon? Kung talagang masungit siya, kung talagang hindi siya palangiti, edi gawin niya rin yan sa mga sikat na dumadalaw sa kanya. Sungitan niya rin para fair. Ngayon, mas maiintindihan niya ng taong bayan. Ay oo, totoo nga palang masungit. Yan pala talaga ang ugali ni Diwata. Pero ang nangyayari kasi, double standard. Pinipiling ngumiti pag mga kilala or malalaking pangalan, pag mga ordinaryong kababayan natin, nakasimangot na. Pero yun nga, good luck pa rin kay Diwata. Tayo pa rin siyempre ay pinaalalahanan niya. Ito ay reminder sa ating lahat na may pag-asa pa ang bawat isa sa atin na magtagumpay. Good luck!